At ayan na, inaagaw na yung hawak ni Batang Gwapito na bayabas. Ang takaw kaya ng bayabas ng kanding na to. Oh, ibang-iba na siya ngayon, mga beshi. Dati akala namin mamamatay na to, pero may pag-asa pa palang tumaba. Ayan. Ay naku. Iwan ko. Yung lalaking kambing din ng nanay ko, dinala ng kapatid ko dito. <laughs> Hello guys! It's MamaleeCaps at Batang Gwapito again. Nandito na nga kami sa bukid. Siguro naririnig ninyo, napakatahimik. Nagpahatid kami sa ano, sa pamangkin ko. Oh, mix mikos mikos daw. <laughs> Walang mikos mikos ngayon. Oh, ano ka ba? Oops, oops, oops. Watch your steps. Dito, tingnan nyo mga napakasukal nga ng daanan dito. Doon kami nagpahatid sa bandang kalsada. So, ayan, <laughs> si Batang Gwapito. Kahit saan na lang siya naglalakad. Dali, uy. Okay, ito yung daanan namin dati pag bumibili kami doon sa tindahan. Napakalayo ng tindahan dito. Ayan mga lodi, na-miss ko ang daang ito. Kasi mostly kasi doon ka, nagsi-shortcut kami doon sa galing bye-bye, galing papunta, dinadaanan namin yung ano, yung mga corn farm. Ngayon doon kami sa kalsada dumaan. Tapos dito. Yan mga lodi. Medyo mainit-init pa kasi wala pa alas 4. Ayan. Ha, ko. Excited na excited na nga si Batang Gwapito na pumunta dito sa bukid. Gustong-gusto niya kasi dito. Kasi matahimik at malawak yung paglalaroan niya. Maraming mga hayop na makikita. Especially kambing. Kung gusto niyo yung mga kambing laruin. Tsaka maya-maya dadating na din kami doon. Malapit na kasi kami. Ayan. Si Batang Pugi. <laughs> Ay naku, napakainit pa. Oh, ayan, naririnig na namin yung kambing. Bibisitahin din namin yung ano, yung kambing na payat kasi tumaba na siya. Gumanda na yung kumining na yung ano, kuminang-kinang na yung mga balahibo niya, guys. Kasi naalagaan ng tama. Eh, kung hinahayaan lang yun doon sa dating nag-aalaga, panigurado tigok na yun ngayon. <laughs> Kasi din nila inalagaan ng tama. At ayun nga mga lodi, nadaanan namin tong langka namin na napapalibutan na ng ano, kagubatan. Napakarami niyang bunga. Sana aabot to ng ano, ng New Year para naman may pang May pangpabango at pangpatamis yung isa. Oh, yung nasa taas, ang laki. Ay, tamang-tama yan sa New Year, mga besh. Ang laki na niya, oh. Dati hindi to namumunga ng marami. Ngayon, ang dami na ng bunga. Yung ano, nung malinis pa to dito, dito namumunga ng marami. Ayan, ilan kaya ang bunga? Bibilangin ko nga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima, mga besh. Ang sarap ng bunga ng langkang ito. Ang tamis. Ayan, mga besh.
Dami.
Marami siyang mga bunga.
Buah.
Yan, fruit.
Fruit.
Ay, meron pa dito sa baba. Meron pa yung isa nakatago, oh. Hindi ko nakita yan. Ialis ko na si Batang Gwapito. Baka may lapinig dito. Naku naman yan, mga beshi. May pang New Year na kami na langka. Ayun, ine-explore na ni Batang Gwapito dito ang bukirin. Nahanap namin yung kambing. Doon daw nilagay ng kapatid ko sa kabilang ano. Yan yung talagang ano niya dito, bayabas. Dali na, uy. Hoy. Dito sa ano, sa suso. Hanap talaga siya ng bayabas, wala na mga bunga eh. Dali na, we go to go there, oh. Ano? Nakita siya ng isang bayabas pero ano, hilaw. <laughs> Ina ko naman ang batang to. Hilig niya din kaya mag-explore, explore. Ganun talaga pag bata, sarap maging bata. Uy, ayaw, sarap maging bata. Chucho Christy. Tagod-tagod. Tak, tak. Chucho Christy. Chucho Christy. Na, tak, tak. Parang may nag-ano, may nagtagod-tagod. Dali na, dali. Yun, napalibutan ng mga bayabas. Ayan, bayabas. Everywhere, bayabas. Ayun, lagi niya pinupunta dito, bayabas. Kaso nga, wala nang bunga. Tana! Tanamin yung kambing. Yung kambing-kambing na payatot. <laughs> Katulad niya, payatot. Ay, naku.
Eat babas.
Oh, eat ka guavas? No more guavas man.
Babas.
No more guavas, uy. Ay, may mga kambing dito, oh.
Babas ini.
Marami yan, may mga kambing. Nasa likod ko may. Hindi masyadong makita kasi nga.
May sito na.
Yung mga kambing. Bite mosquito? Oh, that's not our goat man. Puntahan niya sana. Hindi yan kambing namin. Ay, nagtagod-tagod. Kapitbahay. Ay, ako.
Ay, naku. <laughs> No, magpiskot, uy. Grabe ka naman.
Bad words.
Oh, don't speak bad words. Ay, yung kapitbahay pala nila dito na matanda.
Iyak.
Namumutol ng bayabas. Ayan. Na kami, sinusuong namin yung kagubatan. Mi! Ayan, dito na yung kambing. Ayan, finally, we are here. At ayan na, inaagaw na yung hawak ni Batang Gwapito na bayabas. Ang takaw kaya ng bayabas ng kanding na to. Oh, ibang-iba na siya ngayon, mga beshi. Dati akala namin mamamatay na to, pero may pag-asa pa palang tumaba. Ayan. Ay, naku. Iwan ko, yung lalaking kambing din ng nanay ko, dinala ng kapatid ko dito. <laughs> Para mabuntis to. Pero ayaw na niya. <laughs> Nagsawa na siya. Ayan. Kasi laging nanunungay yan eh. Ang napakabad ng kambing na to.
Ay, ay, babas.
Ayan.
Ay, ay.
Nag-enjoy kayong kumain dyan, mga beshi kong kambing. Dati nung bata pa ako, ang dami kong alagang kambing. Pagkagising namin, ano, diretso agad sa kambingan. Tapos maligo, tapos ayun, punta ng eskwela. Pagkadating ng eskwela, magbibihis, tapos sa kambingan na naman. Yan si Batang Gwapito. Nag-i-enjoy din siya. Nguha na naman ulit ng bayabas. Naghahanap ng bayabas. Wala nang bayabas, wala nang bunga. Yan. Tumaba ka na, aming goat. Hindi ka makakatay. Hindi ka makakatay, goat, kasi taba-taba mo na. Sarap ng kain niya. Ay. Oh, ang Batang Gwapito naman. Hanap talaga siya ng hanap ng bayabas. Wala nang bunga. Uy! Kinakagat na siya ng langgam kanina. Saan nagsusuot eh. Where are you going? Come here. La, there's a drunkard man there. Oh, takot kasi kaya yan sa lasing. <laughs> No, may drunkard man. Marami pa kaming mga tanim dito. Yan, kailangan pa tong ano, kailangan pang linisin. Malaki-laking gastos din to. Hayaan nyo na lang pag nagtagumpay ako, nagsigig successful ako. Papalinis ko to kasi gusto ko talaga dito tumira, mga besh. Gusto kong bumalik dito kasi nga napaka refreshing ng hangin. Tapos napakatahimik lang. Simple life.
Iwan ko ba sa batang to? Hay nako, batang gwapito ka. O, punta naman tayo sa iba. Ayun nga mga beshies, pagkatapos naman dun sa kambingan ay medyo napagod ako kaya higa-higa muna ako dito. Dami kaya ditong lamok mga beshi. Ay nako. Tingnan naman batang gwapito, parang na-boring na siya.
Baba.
<laughs> Ayan, <laughs> guwabas pa rin yung nasa isip niya. Yung mga maliliit na bayabas, yung kakasibol pa lang ng bulaklak, kinukuha na niya. Ayan. Ay, sarap dito mga beshi, uy. Napaka-refreshing. At ano, wala talagang yung mga ingay-ingay ng sasakyan na marinig, ang ingay ng baka, tsaka yung ibon na parang tawag itong manghak na kwakwak yung ano, yung boses, kwak, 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 ganun. Tinawag namin itong manghak. Maano pa naman maaga. Mamaya na kami uuwi mga 5:30 ganun. Papagurin ko muna to si Batang Gwapito para madali maagang matulog at magla-live ako sa Bigo. Nagbibiko na rin ako mga beshi. Lahat na lang ata ng ano, ng mga racket. Pinasok ko. Sana isa dito magtatagumpay ako. Ay nako mga besh, ganito talaga ang buhay. At ngayon mamaya-maya pupunta din kami dun sa kapitbahay ni namin dati. May bata na kasi doon, palaruin ko doon si Batang Gwapito. Yun pa siya nangunguha ng mga lapis ng angkol niya. <laughs> Ganun talaga ang bata. Ayun nga, after ko magpahinga saglit, yun, punta na kami sa kapitbahay. May bata kasi doon. Doon si Tia Sayong. May bata doon makipaglaro si Batang Gwapito. Kabisado na talaga ang daan. Mangunguha na naman na sili. Oy! Dili ah. Yun, hilig talaga nito ang sili. Ano talaga, halatang may lahing ano, may lahing Bombay. Lagi nangunguha ng sili. Ay! Hilig nito manguha ng sili. No, no, no. Enough na, enough. Oh, that's spicy ba ya, ha? Maraming sili dito. Yan. Oh, ang tataba pa naman, ang daming bunga. Marami ding mga hinog-hinog. Ito, sili din ito. Tara na, tara. Let's go. Uy! Babo! Ito naman, yung malagkit na ano. Pinapadikit namin to dati eh. Yan.
Ito, pinapadikit namin to dati. O, punta na si Batang Gwapito dun. Nandito na kami sa kapitbahay para mukhang, pero parang mukhang walang tao. Here, oh, we have water man when we reach there. Walang tao dito sa kanila. Uy, naku. What happened, man? <laughs> Dadalhin niya talaga ako dito sa balon. Gusto niyang uminom dito sa balon. Ako naman ng batang to. Okay. Mag-ano ka? Titimba muna ng tubig. Paiinumin siya ng tubig sa balon. <laughs> Ay, nako. After nito, uuwi na kami kasi walang tao dito. Ayun mga lodi, uwi na kami kasi paggabi na. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. Huwag niyo sanang kalimutang mag-like, comment at share. At kung iyong nanaisin, paki-subscribe na rin. Maraming maraming salamat po. At i-follow niyo rin po ako sa iba kong social media account, MamaleeCaps sa FB at saka sa TikTok. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye. <laughs>